Ito yung buting-ting everything natin ngayon. Okay siya. Pero kapag pihitin nito ng manibela pa kanan, ayaw na nito umandar. No? Nagsisignal, nagbi-blink yung kanyang sensor. Eh, uh, try natin i-push start. Nawawala yung kanyang push start. Pero ganyan, oh, push start niya meron. Pero pagdating dito, biglang nawa, uh, namamatay siya. Tapos yung push start niya, oh, push start natin, walang function. Pero kapag ibinalik natin doon, kapag nagsimula naman yung umilaw yung kanyang uh, check engine, ito push start natin. Nag-function siya. Okay, what's up mga friend? Uh, Happy New Year sa lahat. May buting-ting everything na naman tayo nga. Dito, magsisimula naman tayo sa ating bagong tutorial. Dito sa X R M Moto five na ito, ang problema nito, umaandar siya. Uh, okay naman yung andar niya, walang problema. Uh, problema lang niya nito, kapag ginanon mo yung manibela niya, mamamatay siya. Tapos kapag start mo, ayaw na mag-start. Kapag binalik mo, umaandar naman siya. Buting-ting everything natin ngayon. Okay siya. Pero kapag pihitin nito ng manibela pa kanan, ayaw na nito umandar. No? Nagsisignal, nagbi-blink yung kanyang sensor. Eh, uh, try natin i-push start. Nawawala yung kanyang push start. Pero ganyan, oh, push start niya meron. Pero pagdating dito, biglang nawa, uh, namamatay siya. Tapos yung push start niya, oh, push start natin, walang function. Pero kapag ibinalik natin doon, kapag nagsimula naman yung umilaw yung kanyang uh, check engine, ito push start natin. Nag-function siya. Ito lang ang problema niya. Uh, nung unang, ang unang gumawa nito, pinalitan ito ng
Nagpalit na ng oil temperature sensor yung unang gumawa nito. Pero kaso ganun pa rin ang nangyari sa motor, bigla pa rin namamatay kapag pinihit mo sa kanan. Kaya napagpasyahan na lang ng unang gumawa nito na kailangan daw itong ipadiagnose at dalhin sa kasa para ma-diagnose kung ano ang sira ng kanyang motor. Ang ginawa ni customer, nagpa-second opinion siya, pumunta siya dito sa atin at ito ginawa natin ang kanyang motor.
kahit i-click mo ng ilang beses bago siya umandar. Pero kapag uminit na, madali siya andarin, pero wala naman siyang, wala naman siyang minor. So mga friend, uh, mga kabuting-ting everything, ang focus natin dito kasi Namamatay siya kapag gina pinipihit natin pakanan yung kanyang manibela. Uh, dito tayo magpo-focus sa wire, kanyang ignition switch, kasi may apat, apat na wire doon. Isa sa apat na wire doon, sa tingin ko putol, kasi uh, naglo-lose contact siya kapag pihit natin yung manibela, ginaganon. So ito lang yung problema ng kanyang motor mga friend. Uh, simpleng basic troubleshooting na naman tayo. Start na tayo, buting-ting. Dito mga kabutingting everything, dito tayo mag-focus sa wire na ito, sa kanyang ignition switch. Itong wire niya dapat may isa-isa dapat itong linya itong dalawa. Ayan o, pinagtagpo lang, nagkabuhol-buhol. So ayusin natin to. So titest light muna natin kung bawat isa nito may lumalabas ba na kuryente. Uh, sa mga hindi nakakaalam mga kabutingting everything, itong isang wire, itong purong black, ito yung patungo sa ating accessory wire. Itong wire na may blue na may stripe black, ito yung patungo sa ating E C U. Uh, sa ganitong paraan, uh, basic tayo, gagamit tayo ng test light. Ito yung gamit natin. Uh, clip natin sa body ground kasi positive yung hanap natin. Ito. Tapos testing natin dito sa purong red kung gumagana ba ito ang ating test light. So good yung ating test light. Sa kabilang red, goods rin, may kuryenteng lumalabas. So goods yung ating test light. So sa pagtitesting, sa pagtitesting ng dalawang wire na ito, dapat naka-on yung ating susian. Test natin. Goods naman yung papunta ng E C U. Sunod natin ititest itong accessory wire. Goods naman siya. Baklasin na ito itong wire ng linya ito dito sa kanyang steering column, sa ilalim ng steering column. Uh, siguro may putol ito dito kapag kinabig mo sa kanan, namamatay yung makina. Dito mga kabutingting, uh, na-check na natin yung kanyang harness wire sa may ilalim ng kanyang steering column. Okay naman yung continuity, wala namang sira, wala namang putol. Nang i-check natin uli yung kanyang linya ng kanyang socket dito sa kanyang ignition switch, nalaman natin na walang pumapasok na kuryente na naman dito. So, tiningnan natin yung kanyang linya ng kanyang ignition switch. Ito ang tumambat sa atin, no? Nakita natin. Yan. Yan po. Putol yung isang red wire ng kanyang ignition switch. So, ang gagawin natin dito, ihinangan lang natin yan.
Sa pagkakataong ito, kailangan nating tanggalin yung kanyang ignition switch para mahinang natin at maibalik natin sa pwesto yung natanggal na isang red wire.
Ito na kabutingting yung sira. Ito lang pala yung sira, oh. Hinang lang katapat. Kailangan lang natin hinangan.
Oh, ito na siya. Tapos na natin nahinang. Yan, solid na yung pagkahinang niya.
Ito na siya, naikabit na natin yung kanyang ignition switch. Testing na natin paandarin. Yan po. Ayan, mandar siya. Kung napapansin nyo, kapag nagto-turn left tayo, turn right tayo kanina, mamamatay siya. Ngayon, hindi na. Oh. Kanina, kapag naka-turn right tayo, tapos nag-start tayo, ginagamit natin yung kanyang push button. Ito. Ayaw gumana. Pero ngayon, subukan natin. Oh, so goods na siya. Yun lang ang kanyang problema. Kunti-kunti lang ang problema. Kung ano-ano pang pinalitan, nagpalit na sila ng T P S sensor, uh, oil temperature sensor. Hindi pa rin, ganun pa rin ang nangyari. Ang problema lang pala, ang hinang ng kanyang ignition, uh, ignition switch. Ito lang yung problema. Ito, pinalitan ito nila, ibinalik ko yung original kasi wala itong problema. Ang problema nandito sa kanyang susian. Oh, ito na pa mga friend, na yung ginagawa natin. Third. Goods na. Oh. Pwede na umuwi si sir.
Na, okay na.
Okay na daw. Sabi na sir.
Dito na kayo magpaayos para sure yung bayad nyo.
Oo. Hindi na. Hindi na. <laughs>
Walang walang masayang pera.
Oh. Hindi na natin kailangan ipadiagnose.
Oo.
<laughs>
Na.
Yan. Goods na. Yun lang po mga friend. Ah, kapag naka-encounter kayo ng mga ganitong pangyayari, sundan nyo lang yung tamang proseso na ginagawa natin. Ah, matutunton nyo talaga kung ano ang, kung ano ang sira. Ah, yun lang po. Sa araw, ah, sa oras na ito, may isa na naman tayong customer na napapasaya. Ah, salamat po sa sumusuporta sa atin. Ah, paki-follow, like, and share po at subscribe. Ah, maraming salamat sa lahat at God bless po.